Buenos dias, señoritas y señoritos. Ngayon, nasa pwesto na sila. Pilit nang ibinabaon ng Marcos administration led by the son of former dictator Ferdinand, President Ferdinand Marcos, ang madilim and bloody dictatorship of the Marcos Senior Administration. Ginagawa na po nila yung tinatawag natin na historical revisionism, kung saan binabago nila yung history ng bayan natin. Ibinabaon nila or binabaon sa limot yung malagim at shocking, even shocking martial law regime of former Ferdinand Marcos. And they are using no less than the Department of Education to accomplish this historical revisionism. Kaya pumalag na po yung Alliance of Concerned Teachers Party List dito sa directive ng Department of Education, of course, with the help of the Department of Education Head and Vice President Sara Duterte. So nag-issue po yung DepEd ng directive na tanggalin na sa mga history, sa mga textbooks yung title sa mga or yung description ng bloody years of the Marcos regime na diktadurang Marcos at simply at ilagay lang na diktadura. At gagawin ito sa mga i-apply ito sa mga grade 6 araling panlipunan syllabus under the new Matatag curriculum. Noon pa sinabi na natin na ganito talaga ang plano nila dito sa kaya binago nila yung curriculum. So yun, gusto lang nila ibaon sa limot yung diktadurang Marcos na regime. Kaya diktadura na lang ang ilalagay. So kung diktadura, <laughs> pwede kahit ako ano yan, VAT dictatorship, diktadura ni Vlogcaster Armandin, diktadura ni VP Leni Robredo, diktadura ni Fernando Poe Jr. <laughs> Kahit sino pwede mo ilagay pangalan diyan. Eh puwera sa mga abuses ng mga Hapon at saka mga Espanyol at Amerikano, ang nagkaroon lang man tayo bloody administration. Siyempre, pangalawa na lang kay President Rodrigo Roa Duterte na mas maraming, kung saan mas maraming namatay na Pilipino na mostly mga inosenteng tao na 30,000. Kumbaga, Duterte beat Marcos as to not the number of killings. Pero mas grabe si Marcos kasi yung iniwan niya tayo, pinagnakawan nila at saka mga allies niya, yung muntik na nila binangkrap yung Pilipinas at nagnakaw sila ng 10 billion na dollars na revenue ng bansa, yung properties sa private and public sector. Pagkatapos iniwan pa tayo ng $27 billion na utang. Samantala, before Marcos came to power, ang utang lang ng Pilipinas was $300 million. $300 million. But in 1986, when Marcos left the government or was ousted from government by People Power 1, we all woke up to the shocking reality na nagballoon na pala ng utang natin from 300 million dollars to $27 billion. Isipin nyo yun, saan napunta yun? Kung talagang ginasta yun sa Pilipinas, siguro lahat ng rehiyon meron lung center, lahat ng rehiyon meron heart center, lahat ng rehiyon meron na kidney center, lahat ng rehiyon meron na children's hospital, at meron na train sa Manila, siguro mga 10 train system na umiikot sa at subways umiikot sa Manila, tulad yung dyan sa Hong Kong, Singapore, Malaysia at Thailand. At meron na rin siguro train systems, mga 2 to 3 systems in Cebu, at meron na rin mga 2 or 1 system dyan sa Mindanao. Pero hanggang ngayon, wala. It remained a pipe dream dahil from 1986 hanggang year 2025, 2 years more, binabayaran pa rin natin yung utang ni Ferdinand Marcos. Kaya he is really a dictator. Ang dami. During his time po, During his time, 3,200 Filipinos were killed, although tinalo na ito ni President Duterte. At 10,000 yung na-torture from 1972 to 1986 or during the martial law years, the abusive, abusadong martial law years, a time in history that we would rather forget. But if we forget that, we will just be repeating that. Tingnan nyo, mas na-repeat nga. President Duterte did everything to change history ng mga Marcoses. Kaya inulit niya. Because if we forget the past, then we will be condemned to repeat it. Inulit niya by killing not just 3,200 tulad ng ginawa ni Ferdinand Marcos Sr., but sa kanya 30,000 pa. Kaya nga may kaso siya dyan sa International Criminal Court. Unfortunately, hindi pa in existence yung ICC nung time ni President Marcos Sr. And also, hindi rin naman na syempre, mas malaki pa yung 27 billion kasi yan ngayon, trillion, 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 trillion na yan. If not quadrillion na yung iniwan na utang ni Marcos. Pero dito kay Duterte, iniwan rin naman niya tayo ng 13 trillion na utang which we will be paying until year 2032 or in 10 years sa laki ng utang na yan. So ibig sabihin, in 10 years, hindi tayo makapagdagdag ng mga train, hindi tayo makapagdagdag ng mga subway, kasi yung subway ginagawa ngayon, more private initiative yan. Maganda sana kung gobyerno may pera talaga for train systems all over the country, including sa lugar namin sa Mindanao. Hindi natin magagawa yan in 10 years because in 10 years, wala tayong ginawa kundi magbayad lang ng utang ni Duterte, ni Marcos, at ngayon, 1 trillion na ata, 1 year pa lang si Bongbong Marcos, 1 trillion ang dinagdag sa utang natin. Kaya yung utang natin plus interest doon sa Duterte, sa utang ni Duterte, 14.8 trillion ng utang natin. Kaya let us never forget history because we should learn from history. Well, let us not repeat history, lalo na yung mga dark days ng Philippine history such as the dictatorship of former President Ferdinand E. Marcos. Kaya ngayon, pati mga teachers kasama na yung ACT Party List ay pumapalag dito sa aksyon ng DepEd na alisin yung mga words diktadurang Marcos. Sabi nga ng ACT Chairman Vladimir Quetua, sabi niya, To reduce his oppressive rule to a mere diktatura is a disservice to the countless victims of his dictatorship and an affront to the pursuit of historical accuracy and truth. So, kwan talaga, this is really DepEd mismo na ang nagpe-fake news na because these things, these killings, this pangdiktador ni Marcos at oppressive rule and pagnanakaw sa bayan really happened because I know I'm a martial law baby. So, really happened, is including sa amin sa Mindanao. So, dapat we please share this vlog. Please tell your friends, lalo na mga tayo na concerned about history and we don't want to repeat it. Please tell them to support this action ng mga opposition party list para tutulan itong historical revisionism dyan sa DepEd and of course done by the initiative of Bongbong Marcos, the eldest son of former president and dictator for life, <laughs> Ferdinand E. Marcos. So please do that and please tell your friends to subscribe to the VlogCaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.